Ayan na po yung gagamitin nating mga ulam po sa ating pong outing. Ayan po, outing po ng Pituda. Ayan po, at sinangkutsa na po yung buto dito. Yung pong buto-buto ay isasangkutsa na po yan at bago po timplahan yan sa madaling araw. Ayan, halu-haluin lang po yan. Hinalo ni Manong.
Walang ahon.
Ayan na, napagod na agad si Manong at umuwi na. Ayan na, pawis na pawis na sa paghalo po ng buto-buto. Napakarami po kasing buto-buto niyan. At saka po yung ating mga kakainin na yan dyan po sa outing. Ayan, at po ang dami pong hinihiwa pa. Yan pong hinihiwang yan ay mga gawain pong menudo. Ayan, napakarami pong hiwain. Ayan po yung menudo. Kulang pa po yan, hinihiwa pa po yung iba. Ayan, napakasipag po talaga ng mga tricycle driver na ating pong mga kasama.
Naka-live ka, kuya? Naka-live ka, kuya?
Ayan, hiwaan po ng hiwaan na para po madaling matapos. At yan pong hinihiwang yan po ay ano, nasa 100 kilo yata po yan.
Para makita na nila.
Ayan, napakasisipag. Yan po ay pang minudo. Ayan pong hinihiwang yan. At yan po mamaya-maya ay sasangkutsahin din po yan. Ayan, para sa ganun po ay maiwasang masira. Ayan na. At dito po sa isang talyasing ito po ay meron po ditong sinangkutsa po na ano, may timpla po yung mga panimpla. At yan daw po ay habang naghihiwa ay ano, medyo mamumulutan yata ang tropa. Ayan, pampulutan daw po yan. Ayan na, at hiwaan ng hiwaan na po. Hanggang mamaya-maya pa po tayo matatapos ng paghiwa niyan. Kasi nga po marami, may palapad po dyan, may minudo, may buto-buto. Ayan, at yung pong pinalapad. Ayan po yung minudo, isang iminuduhin po natin yung isang anong yan, isang taluyas, isang planggana na yan, napakarami po. At yung po ay mamaya ay sasangkutsahin na rin po yan. Ayan na ang tropa. Ayan po, oh, yung pangminudo natin, oh, isang puno daw doon po sa batiyang malaki. Ayan pa, nandyan pa po sa taas, pangminudo rin po yan. Ayan na, matatapos po. At dito po sa kabilang ito, ang hinihiwa po nila ay yung pinalapad. Ayan po yung hiwa nila sa ano, pinalapad. Ayan, medyo manipis yata po ang kailangan dyan. Ayan. Ayan po, oh. Yan yung gagawin palapad.
Oo, bigyan sa kanya at mabilis magpalapad yan.
Yan pong nasa ibaba na yan. Marami pa pong hinihiwa. Aabutin po tayo ng gabi niyan. At yung pong minudo na nahiwa na po ay sinangkutsa na rin po yan.
Tubig naman yan.
Ayan na, hinalo na po ni Manong ang gawaing minudo. Ayan pong minudong yan ay kailangan po yung masangkutsa. Ayan, dalawang taluyasi po yan. Inuna lang po yung isang yan at yan po ang natapos hiwain.
Ang unang natapos hiwain ay yan pong isang taluyasi na yan. Ayan na. Sinalok na. Sinalok na ni Manong hanggang kailalim-ilaliman. Ayan na. At talagang yan po ay hanggang mamaya pa po tayo dyan gabi. Ayan, ito pa po yung isang ano, nagpalit po sila ng paghalo at nakasalang na rin nga pala po dito yung ano, yung isang minuduhin. Bali po dalawang taluyasi po yung minudong yan at yan po ay pag nalagyan pa po ng sangkap ay talaga pong napakarami niyan. Pag nalagyan po yan ng patatas at carrots, ayun pong ibang mga sahog, may hotdog pa po yan. Ay talaga pong dalawang puno talaga sa taluyasi yung minudong yan. At yung isa po natin buto-buto naman dyan ay nasangkot na po yan kanina. Ayan. Talagang kinukutkot po, baka po dumikit ang ilalim. Kaya kailangan po ay haluin para mag-balance po yung pagkakasangkotsa niya.
Ang laki naman yata ng gaya.
Kaya para pare-parehas po ang pagsasangkotsa ng pagkakaluto.
Ang lalaki yun, magkalog ng ulam.
Ayan na, at yan ay mamayang madaling araw titimplahan.
Ano yung aso mo dyan?
Okay, at ito naman po yung sa kabila, tinakluban po yung kabila.
Pahingi ako.
Ito naman po yung bagong salang.
Hindi ka plato ah. Oo nga naman.
Ayan, isang taluyasi rin po yan na puno. At yan po ay pag na anuhan, na sangkot na, ayan po ay palalamigin lang muna at mamayang madaling araw po ayan ay saka titimplahan.
Ano ba?
Ayan na, may cover na po yung isa. Kulong-kulo na po. Kailangan masigurado po na yung pagsangkot yan ay maganda ang pagkakasangkot at yan po ay nilagyan ng suka.
Oo.
Ayan na.
Papakuluin lang naman eh.
Okay, ito pa po yung ano, ito na po yung palapad, yung pinalapad.
At ito palapad nga, pakalapad nga naman. May kalahating kilo ang isa eh.
Sasangkotsa rin po yan.
Ito tuloy na palapad.
Ayan na, puro sangkotsa lang po muna ang gagawin dito.
May kalahating kilo isa ng lapad eh.
Ayan, dinagdagan pa.
Kalata ko naman makakuha nito, hindi na. Oo, magpamalit.
Napakarami pong tao ang kakain niyan kasi kasama po ang kanya-kanyang
Mahiya na. Lalapad naman
Mahiya na, oh.
pamilya po.
eh.
Ang tricycle po ay mahigit po 200 yan.
Mahiya na, busog na.
Ang tricycle na yan. Kaya kailangan po ay ang mga driver po mahigit pong 200. At kailangan po ayan ay ano, marami-rami ang niluluto kasi kasama po yung mga kanya-kanya pong pamilya sa outing. Ayan. At may sinaing na rin po sinalang dito. Yan sinaing pong yan ay ano, kakainin po ng mga nagtutulungan pong mga driver. Ayan na, sinilip na po ni Manong kung maganda ang pagkakaluto na sinaing. Ayan, at yan pong sinaing na nagpasulak po ng tubig at naglagay po siya dyan ng mantika.
Pa-plastic natin pagkain, ano. Tapos makasalang ka pa ulit.
Ayan, bago po ihulog yung bigas.
Gagabihin siya masyado.
Ayan, si Manong, nakahiwa na, nakatapos na pong hiwain yata ng palapad at kaya medyo nakapamayawang na.
Papasok.
Ayan, tinakloban na po at medyo baka po madapuan ng mga langaw yan ay nako, ay talagang pag napasama po yung langaw na yun ay hindi naman po kaaya-ayang tingnan pagka nakita natin dyan sa pagkain na yan.
Ipa-plastic daw man natin. Oo.
Ayan po yan yung mga official po ng ano yan, toda, yung mga yan.
Kasi para makasalang pa.
At ang ano po dito, pagka may okasyon po ay ang nangunguna po dyan ay mga official ng toda sa paghihiwa at sa pagluluto.
Ayan, kaya po ay yung ibang member po hanggang sa ngayon hindi bumabiyahe po kasi nga po eh ano nga po ay mga opisyalis lang po ang at yung gusto po naman tumulong, yung pong hindi nanghihinayang sa biyahe, eh, di tumutulong din po dyan kahit hindi po opisyalis.
Alin? Ang dami sasakyan dyan eh. Bakit? Ano ba kailangan? Gusto mo, bumubiyo ka ba para pamagilid? Kunin. Saan mo kunin?
Ayan po yung medyo may pinaglilibangan na po sila rito hanggang nagsasangkutsa po sila.
Ayun! Naku, hindi pa man uminom. Abay kung akala po pwede makadaan diyan, di ka akala ng
Ayan. Mag-iigi po yung hanggang sasangkutsa, ay yung iba naman po ay naglilibang-libang.
Ayun ko pa rin
Siyempre namamahinga po at napagod yan po mga yan ng paghiwa. Ayan, napagod din po ng paghiwa at pasensya na po at medyo po napakaingay po dito sa aking pinagre-recordan kasi nga po ay may mga tao dumating.
Si Buling, napakaingay.
Ayan po, at ngayon po ay pupunta na po tayo dyan sa ating pong pagsuswimingan.
Siya Buling.
Bibisitahin po natin at dala na rin po natin dyan yung ibang pagkain.
Sa Saloysoy, sir.
Ayan po yung sa State University po, dito po sa Indang, Cavite.
Mag-outing na Pitoda.
Ayan. Bibisitahin po natin dyan yung ating paglalangoyan.
Ako sa may tapat.
Bukod na rin po yung ano dyan, yung dala na rin po natin dyan yung ibang pagkain. Ayan na. Malapit na po tayo. Ayan, dumaan na po tayo dyan sa gwardiya. Ayan, siyempre, i-check po tayo ng gwardiya dyan.
May gwardiya pa tayo mamaya mga paingay-ingay dyan.
Yan po yung paaralan na ano, dito sa Indang.
Paingay.
Lahat po halos ng course nandyan.
Kami. Kaya po kami sa loob ng kapso.
Ayan. State University po. Ayan, dito po yan sa Indang, Cavite. Ayan, at dyan po tayo bumabiyahe sa loob niyan. At ang estudyante po dyan ay napakarami po. Nasa mahigit po siguro 7,000 ang estudyante dyan. Ayan, pupunta po tayo doon sa pagsuswimming. Outingan natin. Doon tayo magsuswimming sa pag-aari din po ng CAVSU yun, ng State University po yung pag-swimingan natin dyan. Ayan, malapit na po tayo.
Linis ang daan, walang mga kalat.
Ayan na, napakaingay lang po talaga po ng aking aso.
Ang ano.
At may mga tao pong dumadaan, napakaingay po.
Walang kaso.
Ayan na, tahol ng tahol. Ayan, malapit na po tayo. At dyan, sa banda riyan po lang yan, yan po yung school ng mga nursing, yung pong kulay green na yan. Natatanaw natin na yan. Ayan po yung building ng mga nursing po. Ayan, sa bandang baba po niyan, ayan po yung VetMed.
Ayun na, nandiyan na si Consiel eh. Consiel Pogi. Tama mo ano sa likod, oh.
Sa pagdumiretso pa po tayo pababa, ayan po yung icon.
Consiel Pogi.
Ayan.
Ba? Sarado.
At dito po, kakanan po tayo dyan. Ay, ayan, at dyan po tayo mag-outing. Ayan po, sa pools niya. Ayan po. Binisita po muna natin yung pababa. Ay, palusong ng palusong pala po ito. Ay, talaga pong napakahirap maghakot po dito ng pagkain. Ayan po, natatanaw na po natin yung falls. Ayan na, binuksan na po ang gate at para po ating mabisita kung saan po tayo maglalagay dyan ng pagkain. Ayan. Pababa ng pababa po pala to.
Ayan pong punong yan, ayan o, napakarami pong barya sa puno at nakatirik na kandila. At dyan daw po ay kasamaang palad ay may na aksidenteng ano, estudyante, naatrasan po ng sasakyan. Ayan. Ang lalaking pong puno ng kahoy dito. Yan po yung puno ng mahogany. Napakasarap pong lagariin yan, panggamit sa bahay. Ayan na. At yan po yung swimming pool, natatanaw na po natin. Ayan na. Dito po ginaganap din po yung mga sa mga iba-ibang bayan na ano, dito po nagsa-swimming yung ano, palaro pong ano, minsan ay palaro bang pambansa. Ayan. Titingnan po natin dito. Ayan na po yung falls. Sa tingin ko po ay napakalamig ng tubig dito. Ayan, kasi nga po ay mapuno. Ayan na yung ano, yung pong mga kasama natin ay magsusunura na po yun mamaya dyan. Kasi nga po ay naghahakot lang po tayo ng mga pagkain dito. At sa bandang alas 9 po ay magdadatingan na po yung mga members po at para po umpisa na po yung kanilang pagsuswimming. Ayan. Bumaba po tayo dito. Ayan. Ayan po yung isang malaking swimming pool. Ayan. Yan po yung pinagdarausan po ng mga palaro din dito sa State University na yung iba't ibang bayan po ay dumadayo dyan. Ayan, dito po tayo sa bandang kabila. At na may natatanaw rin po ako dito ng dalawang pools. Ayan. Siguro po, yan, maigi naman po at may pambata. Ayan po, may pambata po dyan. Bisitahin lang po natin yan bago natin po ibaba yung mga dala-dala natin pong kabibigat. Mga nasa cooler pong kanin. Ayan, dalawa po yung pools na nakikita ko na rito na pwede pong pambata. Ayan na. Okay. At napakaganda po at parang may sliding pa po akong nakikita dyan habang ako po ay papalapit. At napakarami pong table dito kung saan po lang pipili lang po kayo kung saan po pwesto rito. Ayan na oh. Ito'y bilog po. Ayan. Napakaganda po ng pools na to. At doon po sa kabila ay meron pa rin isa. Pwede rin pong pambata yan. At ito po yung ano natin, chinecheck po natin kung saan po tayo maglalagay ng pagkain dito. At saka yung pong video okay. Ayan na yung pools po na pwede rin pambata. Ayan, may sliding pa. Napakaganda po pala niyan.
Tuwang-tuwa nga mga bata ngayon, ano?
Napakalinaw po ng tubig. Sa tingin ko lang po ay napakalamig kasi po eh ano to, tabi po ng gubat. Ayan na. May puno pa po dito ng mga kawayan. Ayan, karami po ditong kawayan. No? Kaganda-ganda po ng ilog po yung bandang side na yun sa baba. Ilog na po yun. Ayan. Ayan po yung ating isang kasama. Nagsindi pa po ng yosi.
Oh, buhat ka.
Ayan po yung sliding. At ngayon po ay ano, aakyat na po tayo niyan sa taas.
Ayan, at tinahakot na po natin dito po yung ano, yan po ay kanin. Napakarami po niyan. At may video okay pa po dyan tayong dala. Yung iba po ay ano, nakakarga po yan sa mga tricycle na po. Nasa huli na po yun. Ayan na, ibababa po natin palusong yan. Ayan po, yung mga barya na yan daw po ay alay po dyan sa punong ka, doon po sa namatay dyan sa anong yan, sa puno na yan na naaksidente po na yung pong sasakyan ay wala yatang kalang ay dumaus-us ng dumaus-us dyan. Tapos may estudyante po nag-aaral dyan, nagre-review yata, hindi napansin po ng estudyante ay tinamaan siya. Ayan na po. Okay na po, nandito na po yung ating mga bisita at tayo po mamamahinga, kakain na po tayo. Kakain po muna tayo. Ayan na po sila. Nagdatingan na po at inuumpisa na po yung ano dito, yung pagsaswimming ng mga pamilya.